Maligayang pagdating sa Tutuban Center, isa sa pinakamalaking pamilihan dito sa Maynila. Dati itong istasyon noong panahon ng Espanyol. Ang Ferrol Kede Code Manila Dagupan na nagpasigla sa kalakalan ng lungsod.
Sa harap nito, makikita ang bantayog ni Andres Bonifacio. Ipinanganak dito sa Tondo noong November thirty, eighteen sixty-three. Itinayo ito noong nineteen seventy-one bilang pagpupugay sa kanyang kabayanihan.
Ngayon, ang Tutuban Center ay pagmamay-ari ng Ayala Land sa pamamagitan ng Prime Orient Philippines Incorporation simula noong twenty sixteen at patuloy na nagsisilbing sentro ng pamimili at kasaysayan sa Maynila.
Kaya sa susunod mong pagbisita, huwag palampasin ang Tutuban Center, kung saan buhay ang kasaysayan at abot kaya ang bawat ngiti ng mga Pilipino.
Mula dito sa Tutuban Center, i-
Maligayang pagdating sa Ilaya Street, Divisoria, ang makulay na kalye ng puso ng kalakalan ng Maynila. Dito, bawat tindahan ay puno ng tela, sinulid at mga gamit pang negosyo. Mula umaga hanggang gabi, buhay na buhay ang sigawan, tawaran at halakhakan ng mga mamimili.
Noong unang panahon, ang Ilaya ay kilala na bilang pamilihan ng mga negosyante at mananahe mula sa iba't ibang panig ng bansa. Hanggang ngayon, patuloy itong sumisimbolo ng sipag, tiyaga at pagmamalikhain ng ating mga kababayan.
At ang namumuno o ang nag-aayos ng problema rito sa Divisoria, walang iba kundi ang ating alkalde Francisco Domagoso o mas kilala bilang Isko Moreno. Kaya kung hanap mo ay abot kayang bilihin at makulay na karanasan, Ilaya Street ang tamang destinasyon. Isang lugar kung saan ang pangarap ay tinatahi sa bawat sinulid na may sipag at ngiti.